Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Okay? Almusal! Chocolate! Chocolate pantulak! Is that mommy?
Over naman Kailangan kong patunayan na I'm always the right
Lahat ng yan binigay po ng ating Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time.
Grabe, ang galing rumampa.
Po, kain na tayo, no? Is that mommy? <laughs> Yung ginamit ko, pinagpakuluan ko dito. Yung pinagpakuluan ko ng pitso ng manok. Yung pitso ng manok ay pagkain ng aso ng aking mga sityo. Si Summer at Winter. Doon ko na lang linuto yung isang pansit doon sa pinagpakuluan. Mainit. Kaya yung lasa ng manok, nakupunta rito. Yung nilalagay na ingredients, hindi ko nilagay lahat kasi maalat yun eh.
Sarap. Bigay ng Diyos, siyempre. Kaya dapat lamang napasalamatan natin ang Diyos kasi nga siya naglalaan ng pagkain sa lahat ng tao sa buong mundo. At ang nagsabi naman dyan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. So dapat ka maniwala kay Jesus. Pag hindi ka naniwala, magagalit ang Diyos sa iyo. Juan tres treinta y seis. Ang representative ng Diyos dito sa lupa ay si Jesus. Kaya nga pinadala si Jesus. Yun ang tinatawag nilang unang Pasko. Kung walang Pasko, walang Jesus na pinadala dito ng anak, pinanganak ni Maria.
Kaya, <clears throat> Merry Christmas po sa inyong lahat, ano, mga kaibigan. Ay, kung wala naman po kayong Pasko, wala naman pong problema yun. Merry Christmas pa rin ang bati ko sa inyo. Kung ayaw nyo naman bumati ng Merry Christmas, eh, ginagalang at nirespeto naman ng mga tao yan. Ito po. Pero masasabi ko, kung wala kayong Pasko, kailangan huwag kayong tatanggap ng thirteen month pay, huwag kayong tatanggap ng fourteen month pay, <clears throat> huwag kayong tatanggap ng bonus, huwag kayong tatanggap ng mga regalo na tuwing Pasko. Dapat yan. Kasi wala kayong Pasko eh. Patunayan ninyo, talagang wala kayong Pasko. Manindigan kayo. Di ba ba? <laughs> Pero ngayon, di ba na? Kahit walang Pasko sa kanila, pag may regalo, sunggab kagad. Kung minsan, sabi niya, bakit kami? Hindi kami nagkakaroon. Yung pa eh, meron pa silang parunggit ng ganyan eh. Pero kung tutusin mo, sabi na, walang Pasko. Ah, kasi wala sa Biblia yan. <laughs> Sige po, ano, hanggang dito na lamang ang ating video. God bless us all. Share and like. At kayo mga na-sharean, share nyo po sa iba. God bless us all. Thank you for watching.